Ayan mga kagala, ang dami na namang stock ng Aiko's Bikes and E-Bike Direct Bodega. Ayan yung mga pinakahihintay nyo. Big Boss Grande. Ayan oh. Big Boss Grande, ang dami nilang stock oh. Saka yung mga mini, bigger, ayan. At syempre, ang daming mga customer na nagpapagawa, nagpapahintay at nagpapa-assemble dito sa Aiko's. Kasi napakamura dito, no? Kaya dinadayo to. Luzon, Visayas, Mindanao. Oy, saan mo dadalhin yan? Pwede ba ako sumakay?
Pwede naman po.
Ay, <laughs> hindi, joke lang, joke lang. Sino to? Si Mini Big Boss.
Big Boss Grande.
Ayan, si Mini, no? Ayan, marami ba kayo stock ngayon yan?
Si Mini Big Boss Grande. Yes po. Marami po ngayon.
Ayan, kasi mura sa Aiko's, no?
Mm, mas murang-mura.
Ay, you know, mukhang babalik ka kay Ma'am Aiko, ah. <laughs> Ayan, mga kagala, no? Kaya abangan nyo, a-update ko kayo sa mga presyo dito sa Aiko's, oh. Kaya, no? Siyempre, yung masipag nating si Vince, oh. Ayan, busy-busy na naman. Gwapo talaga nito. Sa sana all. <laughs> Oh, ayan, ano ginagawa mo ngayon?
Ayun o, tiyan mo. Nagre-repair na ignition. Muntik naman na ako yung unit niya eh. Sinira yung ignition eh.
Ah, ah, ganun.
Ngayon, nagpapalit ng ignition.
Bali, lalagyan ng alarm.
Oo. Hindi, ng ano, panibagong ignition.
Ayan. Ignition. Ah, bakit pinwersa?
Panibago. Oo, pinersa. Sira nga eh.
Ah, ayun. Kita mo naman ganyan ka, ka, ka-professional yung mga technician dito bukod.
Professional din yung magnanakaw eh. Ganyan eh.
<laughs> Ganon. Nadali yung susian, no?
Nadali siya siya, nagpinersa eh.
Pinwersa, kaya ingat-ingat din, no? Ayan. Kita mo naman napaka-professional ng mga technician dito, no? Ah, sila madam, si sir, oh, nag-canvas. Hello.
Hello, sir.
Edwin T V po.
Subscriber mo kami.
Ay, thank you, ma'am. Ano po, ano po inabil nyo, ma'am, sir?
Tingin pa lang po.
Ah, tumitingin pa lang po. Saan pa po kayo galing?
Sa San Nicolas, Manila.
Ayan, San Nicolas. Ayan, sila ma'am, sir. Dumayo rito sa Aiko's at napanood daw tayo ni ma'am, sir. Ayan.
Naka-subscribe kami matagal na.
Ay, <laughs> thank you, sir. Ah. Thank you. Ah.
Lagi kaming nag-aano, nagre-review nung ano niyo.
Kaya, kaya, yung mga vlog ko po.
Opo, hinahanap nga
Oo.
Ayan, para, ay, ano po, buntis po kasi.
namin si Ma'am Aiko eh. Wala eh. Ah, kaya pala swerte yung ano niya.
Oo, ayan. Baka bukas yata nandito siya eh. Pupunta ba si Ma'am Aiko ngayon? Hindi daw po eh, negative. Pero tingin-tingin lang po kayo, tapos balik din kayo bukas.
Tatawag na lang po pag ano, merong
Bibili talaga kami.
Ah, bibili talaga kayo rito.
Mimili, mag-uusap muna kami mag-asawa.
Ah, sige pa.
<laughs> Ah, thank you, Sir Edwin.
Sige, ma'am. Sir, thank you ah, sa pag-suporta.
Salamat po.
God bless. Ride safe. Ayan, subscriber pala natin si ma'am saka si sir. Saka Tutu.
Binayaran ko na yun eh.
<laughs> Walang ka. Gago. <laughs> Napagago eh, no? <laughs> Joke lang, joke lang. Ayan.
Hey, oh, yan. Ang dami nagpupunta dito, Edwin Hinala.
Ayun, thank you, thank you. Biglang bumawi ha. Mamaya painumin kita. <laughs> Ayan oh, mga kagala. Ikutin muna natin yung kanilang bodega bago tayo mag-update ng mga presyo dito. Ay no, may nakita akong maganda oh. Ito yata yung girlfriend ng pogi sa labas eh. Yung mekanikong pogi.
Hello po. Magandang araw.
TikToker oh, TikTok. Ay, mukhang tinuruan mo na to, Vince ah.
<laughs> Wala na.
TikTok na ng TikTok to.
Hindi na nakaka-TikTok.
Kaya nga tumalon eh.
<laughs> Ay, naku na, paano ba akati TikTok?
Na ano po yan?
<laughs> Na ano, na dapa.
Na kasi
Hmm, ayan, yung maganda empleyada ng pag, ay, ng pag tuloy, <laughs> ng Aiko. Ayan. Ayan. Ito po yung kanyang, ito po kanyang gwapong irog, oh.
bali, lagi na ako na out.
O, ano naman nangyari sa batok mo?
Merong ano.
Parang nagbugbugan kayo magjowa. <laughs> Ayan. O, pakilala ka muna.
Hello po, ako po si Mariel ng AIKO'S Bike Shop.
Ayan, ayan, oh.
Dami po na-out ngayon eh.
Oo, ang dami nga, no? Ayan, ang mga, ano, big boss.
Big Boss, tsaka um, Shiloh Lab po, four Wheels version four.
So, ayan, may version four ba to? Ito ba si, ah, asan dito si, si ano, La, Silo Lab?
Shiloh Lab, eto po, version four.
Ah, ito, version four.
Bali, one thousand watts na po siya.
Ayan. Ito yung mabili, no? Isa sa mabili sa Aiko. Ano spell ulit? Nakakalimutan ko.
Bali, yung Shiloh Lab version four.
Silo, ano? Sh-, ano spell nun?
S H A I L O.
Ah, Silo. Ayan. Taka itong mga ano nyo, no? Yung, uh, Big Boss, uh, Big Boss Grande ba?
Apo, yung Big Boss. six to eight seaters po yan.
Big Boss Grande.
Big Boss Grande.
Yung isa mini.
Apo.
Ayan.
Bali, Big Boss din four to six seaters.
Ayan. Ayan si Mariel, oh.
Apo. Ito po yung four to six seaters.
Ganda, no? Mm. Ito naman yung five to six.
four to six seaters.
Ah, forty-six seaters.
Apo.
Ayan. Di ba pwede rin ano to? six to eight?
six to eight. Ito po yung six to ah, pag mga petite.
Hindi, pwede rin to. Alam ko eh. Doon sa ibabaw. <laughs> Sa ibabaw.
<laughs> Sa ibabaw.
Pwede rin kasi pitit mo, no? Ay, thank you, thank you.
Sige po.
Ay, ito pa isa, oh. Si, si Melanie, oh. Tumatakbo na naman. Lagi na lang tumatakbo to. Ah, mga tropa nating mekaniko.
Ito, meron ba to?
Sir Edwin, welcome back.
Mababait, oh. Mga lasenggo. <laughs> Lasenggo.
Di ako uminom.
Nasa kahabaan ako ng Rahabago Street. Kung galing ka ng Abad Santos, dito daan mo, Rahabago Street, tapos kakanan ka ng Juan Luna. Kakanan ka ng Juan Luna, and then kakaliwa ka ng North Bay o Honorio Lopez. Ayan. Tuturo ko sa inyo kung paano pagpunta.
Pag nakita nyo na yung tulay na yan, malapit na kayo sa Aiko's Bike Shop. Yan. Honorio Lopez Bridge. And then, pagbaba nyo, kakaliwa kayo sa Guimbal Street. Ito, kaliwa kayo rito. Tapos, kakanan na kayo ng Dayaw. Kanan na kayo ng Dayaw Street. Ito na. Yan ang Aiko's Bike Shop, oh. Ang daming e-bike, oh. Nakita nyo. Ikaw na nag-re-repaint, ha. All around ka na, ha.
Oo, B C C B.
Baka pwedeng kabitan mo na rin ang baterya.
Nakabitan na.
Ah, nakabitan. Ito mo na may mga mekaniko dito, ma'am, na. Ang gaganda na.
Oo, ano pa, mababait pa.
Mabait pa, di ba?
Magbibigay ng discount dyan, madam.
Oo nga. <laughs> Baka mahilot pa eh.
fifty percent, no?
<laughs>
Pero bibiyakin niya yung e-bike.
Kalahati lang yung nasa iyo.
<laughs>
Tsaka walang balik eh pagka yung kalahati meron.
Ah, pag nabayaran na.
Pero ka- nabayad na nga eh. <laughs> Wala na atang bawian eh.
Ah, bayad na pala. Oy, Boss Balong.
Boss B.
Ang gwa-, ang gwapong may-ari.
Yan, yan si Kuya. Oh. Di ba kita?
Ang gwapong may-ari, no?
Oo nga.
Sana lahat gwapo.
Oo nga. Gulat nga ako, siya pala ang asawa ni Ma'am Aiko.
Oo, di ba? Ang gwapo, no?
Taga-Lipa rin pala sila.
Ah, taga Batangas.
Lipa rin, oo.
Ah, ah nakarating na ako doon.
Ah, nakarating ka na. Doon lang pala sa may tampo.
Hmm. Ang dami palang gwapo ron sa Batangas.
Mataas sa kahoy lang naman kami.
Oo.
Ang daming gwapo sa Batangas nagpunta.
Doon sila sa kanila pag
Eh, dumagdag pa ako.
Ah, <laughs> nadagdagan din.
Ah, ano na avail niyo, ma'am?
wala pa si Aiko?
Ito po. Oo nga po.
Eto, ayan. Saan pa kayo galing?
Lipa nga po.
Lipa Batangas pa. Pumunta pa kayo sa Aiko. Okay, kaway-kaway kayo.
Para maka...
Ayan. Si Edwin T V ako.
Bait Ah, kanino pa?
Edwin T V.
Doon?
Edwin T V.
Ay, Edwin.
Hindi, hindi. Ako na lang magkakabit.
Ah.
Ah, kumusta presyuhan sa Aiko?
Okey din naman ho, kasi nakahabol ako ng freebies ng ano, ayun yung e-bike.
Ay, may e-bike na siya, no?
Kahit kahit ano, kahit kasi sira na nga lang, trapal sana, sabi ko yun na lang, at least naka-ano pa ako, naka-discount.
Ayan. Swerte niya, no? Oo nga. Naka-discount, no? Laking bagay yan. Mahal ang e-bike.
Opo, eh, sakto sa anak ko, gustong-gusto ng bike.
Hmm. Saan niya isasakay yan?
Dun po sa ano ba ng hipag ay ng bayaw ko.
Ah, totomban. Ah, kasya ba sa van to?
Nakatanggal na po yung mga sasa ah, yung mga ano, sasakyan niya.
Ah, tong ganito. Hmm. Pa-off naman sound.
Hmm, kay malamlamangan.
Ayan, dahil bumibili sa Aiko's, oh.
Oo nga po, siya lang kasi ang maano, medyo maganda ang previous tsaka mga prices talaga price.
Price. Price na ang ganda. Pinakamura talaga dito.
Opo, sabi ko kung meron ka lang sa Batangas, eh, sa Lipa, hindi na kami pumunta dito.
Hmm. Oo nga.
Wala pa daw kasi sila doon.
Ayan. Baka may shoutout ka, ma'am.
Ay, shout out po na taga ano, Batangas.
Sir, baka may shoutout ka. Uy, si sir lumalayo, oh. Sir, saan ka galing? Sir, sir! <laughs> Ah, doon nasasakay.
Ginagawa mo.
Ayan. Hi, ma'am.
Eh, ano ko yan, kasama ko rin po.
Ah, shoutout, ma'am.
Shout out ka Jenny, taga Bauan.
Yeah.
Shout out po sa Bauan. <laughs>
Ayan. Galing pa kayong Batangas, ma'am.
Yes po.
Dumayo, dumayo pa kayo sa Aiko's talaga, no?
Oo nga po eh.
Bakit?
Eh, so yung yung hipag ko po kasi naghahanap talaga, gusto talaga nila, eh, so mahal talaga siya sa Lipa. Eh, nag-ano sila dito talaga, hinanap talaga nila 'tong brand na 'to. Dahil nakapagsabi nga po na may maganda nga daw pong ganito dito at mura.
Mura dito. Tapos may freebies pang mountain bike, no?
Kaya nga, oh, swerte.
Hmm. Tapos gwapo pa yung may-ari, ma'am.
<laughs>
Asawa ni Ma'am Aiko, di ba?
Ano ba yang ano?
<laughs> Ma'am Aiko.
Palagay ako ng mga electric pan malalaki kasi magbablog ka eh.
<laughs>
Kaso maingay. Tingnan mo.
Ma'am, excuse. Hi, Mariel. Uy, galing. Sana lahat ng bike shop ganito. Kaya mga kagala, nandito na naman tayo sa Aiko's Bike Shop, oh. Siyempre, ito ay ang may-aring maganda kahit buntis na maganda pa rin.
Ayan! Hello mga kagala! Welcome back again sa Aiko's Bikes and E-Bike Shop. Walang iba kundi dito sa Tondo, Manila. Ayan, thank you so much Sir Edwin ha, at napadpad ka ulit dito sa aming munting shop. Ayan, Sir Edwin, syempre unahin na muna natin yung ating napaka-trending na Big Boss Grande.
Ayan.
Maraming nagme-mention sa atin yan na iba pa rin talaga pag sa Aiko's na Big Boss Grande, di ba?
Kasi makikita nyo yung ating Big Boss Grande, bukod sa napakaraming kulay, ito yung pinakamalaking version natin ng e-bike na tinatawag naming five wheels. Five wheels siya kasi nagbibigay tayo ng free extra tire na nandun with cover siya.
Ayun. Hmm.
Sa mga nagtatanong nga pala, removable po yung kanyang extra tire doon para kung gusto nyong wag doon ilagay at itago sa bahay nyo, pwedeng pwede po.
Ayan. Ah, pwede, ma'am.
Yes.
Ayan.
Etong Big, ah, Big Boss Grande na to, ito yung ating bigger version, yung six to eight seater. Naka sixty volts, twe-, ah, forty-five amperes na ang kanyang baterya, kaya malapad na po, ah, I mean malakas na po ang kanyang baterya. At ito ay naka one thousand eight hundred watts na siya. Kaya po, yes, kaya napakalakas na ng kanyang motor, one thousand eight hundred watts.
one eight, ma'am. Ang bigat. Ang lakas.
Ang kagandahan pa ni Big Boss Grande na six to eight seater, naka power steering na siya.
Ayan, power steering na siya.
Yes, naka-automatic ang kanyang wiper at hindi tinipid sa wiper blade. Napakahaba niyan.
Hmm, oo nga, no? Hmm.
At syempre, yes.
Wiper, wiper blade. Ayan.
Yes, syempre meron drive and reverse. Pagka pinindot mo yung reverse niyan, lalabas yung kanyang reverse camera rito. Meron siyang kasamang reverse camera.
Ayan.
So, madali mo siyang maipapark kahit ganito siya kahaba. Tapos, ito yung kanyang speed selector. Ayan. Pang maximum, ayan pa right side.
Kumbaga, ma'am, yan yung parang speed one, speed two, and three.
Yes, oo, yung pang max tsaka ng speed mo. Tapos, syempre, nandito yung foot accelerator niya, yung brake niya, at meron dalawang speaker na malaki rito dahil meron siyang free Bluetooth speaker with audio system.
Ay, ang galing. Ah. Hmm.
Po? Apo.
Ayan.
Meron siyang Bluetooth speaker with audio system na radio A M F M player. Ayan, at ang kagandahan dito, Sir Edwin, dahil nandito nga yung, ah, kanyang manubela, syempre, hindi na natin papahirapan yung driver. Nandito na rin sa gilid yung kanyang handbrake.
Ah, okay.
At meron tayong uphill assist dito sa mga paahon dyan, yung mga, yes.
Uphill assist, ma'am. Paano ginagamit yan, ma'am?
Eto, ibababa mo lang to. Ayan, kapag kapaahon ka.
Ayan. Ayun, pagpaakyat.
Mararamdaman mo naman na nakakatulong talaga siya kapag paakyat ka sa mga tulay.
Hmm. Lalo na pag nararamdaman mong hindi makaya, saka mo gagamitin yan.
Yes. Yes, saka mo siya ibaba. Dahil makakatulong talaga siya pang, ah, pampaahon, pang-akyatan.
Ayun. Akyatan, ahunan. Ayan.
Yes. Tapos, ah, makikita nyo naman, kahit napakalapad nito, napakahaba nito, may mga bumper siya na safety feature niya para hindi agad mabasag.
Oo nga, no? Eto. Oo, yung mga playrings niya, ma'am.
Mga flarings niya. At syempre, meron siyang, ah, safety seat belt. Ayan. Etong six to eight seater natin, may back-to-back seat siya sa likod.
Makikita nyo, merong upuan dito sa gitna at meron pang upuan sa pinaka third layer niya.
Sa likod. Oo.
At meron pang siyang stage. Siyempre, para hindi safe yung mga uupo sa pinakalikuran, may handle din doon.
May pinakaharang siya, ma'am.
Yes, may pinakarang. Alam nyo, Sir Edwin, napakarami nating dumating nito ngayon.
Ayan, pakita natin.
At halos lahat ay mga nakareserve na. Makikita nyo, may pangalan na yung mga harapan dyan.
Oo nga, no? Napansin ko din, ma'am, no? Katulad nito, Maripel, Palawan.
Yes. Yes, Palawan.
Ibig sabihin, ma'am, sa Palawan pa yan.
Palawan, La Union, Nueva Ecija.
Imagine, no?
Ngayon, napakarami nating in-out. Sunod-sunod na araw yung delivery natin. Sa isa, nakakapag-out tayo ng sampu na ganito.
Wow, ang dami.
Uh, lima hanggang sampu. Kung hanggat kinakaya pa ng mga driver natin. Minsan, uh, delivery nila. Ngayon, may delivery sa Nueva Ecija pa. Dala-dala to.
Nueva Ecija naman.
Yes.
Mm.
Um, Pangasinan, marami. Iba-iba yung pinagdadalhan nila. And then, eto nga pala, Judge, uh, mostly na mga umorder sa... Ay! Sir Edwin pala! <laughs>
Ito. <laughs> Nagiging magkamukha na kami ni Judge.
Nalito na! <laughs> Sabay kasi kayo eh.
Oo, ayan. Sa dami na nagbablog kay Ma'am Aiko.
<laughs> Ayan. Eto nga pala, Sir Edwin, uh, mostly yung mga umorder sa atin ito, yung mga mangangampanya ngayong ano, uh, ngayong eleksyon ng pagka-chairman, pagkakagawad.
Ayun, pwede. Tama. Mm. Ayun. <laughs>
Yes.
Kagawad Kiko.
<laughs> Kasi alam nyo, pwede itong gamitin habang ano, 'di ba?
<laughs> Yung father ni Ma'am Aiko.
Habang nag-iikot ka, nangangampanya ka, lahat ng kaano mo, kasama mo na rito, kasyang-kasya na kayo dyan.
Oo nga, no. Tama-tama.
Tapos nakatayo si chairman dun sa likod.
Mm, pwede palang tama. Pwede pala natin tong ano, title ng paano, pangkampanyang e-bike.
'Di ba? Good.
<laughs>
Yes, pangkampanyang e-bike yan. Kasi ito yung pinakamalaki at pinakasulit kasi hindi naman siya covered eh.
Mm.
So makikita yung mga nasa loob, nakaupo at nakatayo, pwedeng pwede.
Oo, tama. Tama.
At ang kagandahan nito, Sir Edwin, uh, very safe siyang gamitin.
Mm.
Kasi naka-power steering na siya, hindi siya mahirap paandarin. At ang kagandahan niya pa, wala tong langit-ngit.
Tama, oo.
Yes, mabigat siya.
Actually, ma'am, tinest drive namin tong isang unit mo kasama yung mga empleyado mo.
Mm. Ah, oo.
Grabe sa ahonan.
Yes. Ito nga eh, trivia rin sa pag-test drive nyo. Hindi pa niyan partida na gamit yung uphill assist.
Oo, tama, ma'am.
Diba?
Tama. Kanina nga nabanggit mo, ma'am, kung, naba, kung nagamit yung uphill assist.
Hindi pa nila, oo.
Nabang, ah, kanina nag-test drive kami, hindi niya nagamit. Ibig sabihin, ma'am, hindi pa ginagamit to, kaya na umakyat.
Oo. Yes, diba? Ganyan siya kalakas kasi nakita nyo, one thousand eight hundred watts na siya.
Ganun kalakas, oo.
So, yung kanyang power is ganun talagang kalakas.
Kaya nga. Ayun.
Ngayon, ah, kaya syempre, gina-, ginawa to pang maramihang sakay, hindi pwedeng hindi malakas dahil hindi kayo aandar.
Tama.
<laughs>
<laughs> Hindi kayo aangat. Kanina, ma'am, inikot namin yung dalawang tulay dito sa Balut Tondo, no?
Yes.
Yung Honorio Lopez, saka yun sa may ah, Nepa.
Mm-mm. Oo.
Nepa.
Diba?
Grabe, grabe sa akyatan. Hindi pa ginamit yung uphill assist. Tapos apat kami na medium.
Yes, oo.
Kayang-kaya.
Kayang-kaya siya. Ang kagandahan pa nito, Sir Edwin, meron tayong red, meron tayong blue violet. Ang lalaki ng gulong niya, kaya mataas yung ground clearance niya.
Ayan.
Ayan, safe siya sa mga baha.
Size ten to, ma'am. three point five.
Size ten na mas malapad.
Mm, na mas malapad, no? Ayan.
Tapos, eto sa mga nagtatanong magkano ba to sa Aiko's Bike. Alam nyo, trending na trending to sa atin, Big Boss Grande. Ayan. Si Big Boss Grande, bigger version natin. Si six to eight seater natin na naka one thousand eight hundred watts. Meron tayong binibigay na free top luggage rack. Ini-install na natin yan. Free extra tire and mags. Meron na rin siyang free trapal.
Kapal.
And syempre, meron na siyang free safety, um, ang tawag ba dyan?
Ito.
Safety seat belt.
Seat belt.
Tapos, safety handle from L R T station.
<laughs>
<laughs> Tapos, <laughs> oo.
Manatili lamang pong nakatayo at darating na po tayo sa Aiko's Station.
Oo. <laughs> Tapos, merong mini electric fan.
<laughs> Ayun.
Tapos, um, naka-stainless na yung kanyang, uh, flooring.
Floor. Ayan.
Tapos, uh, mataas yung ground clearance.
Oo, ayan eh.
Siyempre, meron na rin siyang free toolkit para pagka magpapalit ka ng gulong.
Ah, may toolkit na pala to.
Yes.
Ayun.
At magkano nga ba to sa Aiko's? May reverse camera na rin siya.
Reverse camera din.
Ayan, sa mga nagtatanong magkano nga ba to sa Aiko's?
Ayan. Mm. Ayun, doon pala nakakabit sa dulong-dulo, ma'am.
Yes.
Ayan.
Sa mga nagtatanong magkano sa Aiko's to, napakamura lang nito sa atin. Siyempre, kilalang kilalang Aiko's na bukod sa mura, good quality at after sales service.
Tama.
Uh, loaded pa tayo sa freebies at talagang magaganda yung design ng unit natin. So ito, binibigay ko lang yung six to eight seater natin na Big Boss Grande, bigger version ng pag kay Sir Edwin T V nakasubscribe kayo at napanood nyo to sa kanya, sabihin nyo lang sa amin na napanood nyo kay Sir Edwin. Ibibigay ko for only one hundred twenty-nine thousand nine hundred ninety-nine.
Wow.
Meron pa siyang free ng mga nabanggit ko kanina at may free single e-bike na worth fifteen thousand.
Ayun, panalo talaga, no?
Yes.
Kaya pala, ma'am, kanina yung na-interview ko, saan pa siya galing? Ang layo.
Mm-mm.
Yung umorder sa'yo, no?
Yes, ayan. Kaya yung mga malalayong lugar, pinipili talaga tayo dahil bukod sa mura na, loaded pa sa freebies. Ayan.
Ayun, talagang panalo. Tapos may after sales pa.
Yes. Yes, may after sales. Hindi namin kayo iiwan dyan.
Ayun, di kayo iiwan sa ere na Aiko's.
Ayan, Sir Edwin, napakaraming kulay. Merong pula, merong blue violet, may white, may black.
Yan, may black pa, oh.
Ayan. Tapos, ito, Sir Edwin, sa mga nagtatanong. Oy, wait lang. Oy, ba't lalarga ka na? Kakain nga tayo eh.
Ah, ingat, Judge.
Mamaya na lang, Judge.
Ayan, nakasabay natin si Judge.
Eto, Sir Edwin, um, eto nga pala yung ating mini version naman ng Big Boss Grande.
Ah, mini version naman to.
Yes, yung big mini version ng Big Boss Grande to.
Ah,
Sa mga nagtatanong, magkasing lapad rin ba sila ng bigger version?
ah, oo nga, pareho lang.
Yes po, magkasing lapad. Ah, parang point five lang ang nabawas.
Itong red, ito yung bigger, mini itong black.
Dito natin siya
Bigger mini.
Mako-compare
Ayan.
Sir Edwin.
Napapakita ni Ma'am Aiko yung different, no?
Oo, kung makikita mo kasi ang haba nito, ang haba nito eight point five inches.
Ayan. Ito, may angkasan. Ito.
Ay, eight point five ba? Tama, o, eight point five, pero ito siguro mga nasa eight.
Ah, ito, eight naman.
Oo, kasi natanggal yung kapalit ng back seat.
Mm-hmm. Fit siguro, ma'am, fit, no?
Ah. Oo.
Ayan.
Etong upuan niya sa likod, oo, fit pala.
Mm.
Eto, Sir Edwin, yung back-to-back seat niya, napalitan ng basket sa likod.
Ayun. Yung pala yung pinagkaiba.
Yes, pero malalim yan. Pwedeng lagay ng mga bags, ng chikiting nyo, pag gagamitin sa pang-school.
Mm.
At nawala lang yung kanyang stage.
Oh, ayan.
Yun yung haba.
Oh, <laughs> States, no? Yung kantahan ng videoke.
Oo, yan yung pwesto ni chairman.
<laughs> Ayun, tama. No? Ba't sa likod si chairman?
Eh, parang nakatayo siya, kumakaway.
Ayun nga, tama, no?
Nakikipagkamayan siya.
Dito, gano'n, no? Ang galing.
Doon siya nakaharap sa likod.
Ah, di na.
<laughs>
<laughs> Oo nga, no? Nalito ko dun, ah. Ayan, no? Kung gusto nyo ng mas maliit, ito lang, si Mini Big Boss Grande.
Ayan. Yes. Mini Big Boss Grande, mini version.
Ayan.
Ito naman, same lang sila na sixty volts, forty-five amperes.
Ito naman, bigger.
Ang kaibahan nila, ito naka one thousand five hundred watts.
one five naman. Eh, konti lang ang nabawas, ma'am, ha?
Ito, one thousand, konti lang ang nabawas. Pero may free extra tire pa rin.
Panghatakan pa rin.
Tapos lahat ng freebies nandito pa rin.
Mm.
May uphill assist. Kompleto siya sa lahat.
Ayan.
Tapos, um, binibigay ko lang rin to. Yung kanina, one hundred twenty-nine nine nine nine. May free single e-bike na fifteen thousand. Ito naman for only one hundred twenty thousand. May free single e-bike rin na worth fifteen thousand.
Wow! one twenty.
So parang magkano mo lang siya na-avail kasi sa freebies pa lang, panalo ka na, 'di ba?
Panalo, grabe. Kaya pala dinudumog ka rito, ma'am, no?
Yes, kaya kita nyo naman bawat bagsak sa atin from warehouse ng mga unit, naka-order na agad, order na siya agad.
Oo. Kumbaga, ma'am, padating pa lang, may pangalan na sila.
For delivery na.
Kung kani-kanino yan.
Yes. <laughs> Kaya talaga dumugan, tsaka paunahan talaga sila rito.
Ayan.